Bago naming menu na dalawa na sabaw ay bulalo at balbacua. At ganun din, meron din kaming seafood na pwede nyo ring matikman ay yung ano namin, tuna, tuna belly at tuna panga. Meron din kaming jumbo pork chop na talagang binabalik-balikan talaga dito. Aside from jumbo pecho, jumbo leg quarter, meron din kaming jumbo pork chop at yung bestseller din namin, isa sa mga bestseller namin ay yung jumbo liempo. Siguro pwede nyo ring i-try yung jumbo barbecue namin. Isang stick lang pero busog na busog ka na. Unlimited rice, unlimited soup, at unlimited drinks din.
Alam nyo ba guys, napadayo nga ako dito ulit sa number 32 Lilac Street, Concepcion 2, Marikina City, para pumood trip ulit sa masarap na kainan dito sa Hot and Chicks Inasal. Dito guys, sa Hot and Chicks Inasal ay nagsaserve sila ng masarap at quality ng mga inasal. Sa halagang 129 mo nga, eh meron ka ng only rice, drinks, and soup. Sobrang masosolve ka na at mai-enjoy mo talaga. Bukod doon ay meron silang ino-offer dito na binabalik-balikan talaga at dinadayo sa kanila. Jumbo Pecho, Jumbo Pork Chop, Jumbo Yempo. Pag-alaman ko rin, eh 2 months pa lang sila nag-ooperate pero yung mga customer nila eh non-stop daw. Madalas eh dinudumog sila. Kaya naman nagdagdag na sila ng ekstrang upuan. Ito naman yung kanilang mga bagong menu na sobrang affordable lang. Sobrang perfect nito sa family bonding nyo na anytime na mag-crave kayo eh marami kayong pagpipilian. Tapos isa pang nagustuhan ko sa kanila eh yung dining area nila eh sobrang maayos, malinis at maliwalas. Nakaka-relax at fresh air pa. Tapos ganito pa ka-generous at ka-presentable ang isa-serve sa yung pagkain kaya saan ka pa. Ito na yung oras para i-treat mo yung family mo. Deserve nyo naman kumain ng masarap eh. So ayun guys, kasama natin si Sir.
Ako si Raf, ang may-ari ng Hot and Chicks Inasal Marikina.
Ah sir, tanong ko lang po, kailan po kayo nag-start na business na to?
Actually, nag-start kami July 22, which is our grand opening. And we're currently 2 months operation na sa Hot and Chicks Inasal.
Sir, tanong ko lang po, bakit po Hot and Chicks Inasal yung pangalan ng ano nyo, tindahan nyo?
Actually, tinanong ko rin yan sa ano namin, sa talagang tumulong sa amin na ma-franchise ito. Second branch kasi ito. More on ano sila eh, more on parang ang gusto nila yung approach na tawag pansin agad yung pangalan. At pagkatapos noon ay mai ano namin yung mai-promote namin yung mga inasal na kung saan kakaiba ang lasa at authentic din ang mga flavor na nilalagay namin.
Ano po ba, sir, yung mga bestseller nyo dito na ino-offer? Balita ko po kasi marami kayong bagong menu.
Oo, tama. Marami kaming bagong menu ngayon. Ang bestseller namin, kasi lately talagang maulan, di ba? Kaya nag-come up kami ng idea na bakit hindi natin parisan ng sabaw yung inasal. Kaya ang bago naming menu na dalawa na sabaw ay bulalo at balbacua. At ganun din, meron din kaming seafood na pwede nyo ring matikman ay yung ano namin, tuna, tuna belly at tuna panga. Meron din kaming jumbo pork chop na talagang binabalik-balikan talaga dito. Aside from jumbo pecho, jumbo leg quarter, meron din kaming jumbo pork chop at yung bestseller din namin, isa sa mga bestseller namin ay yung jumbo liempo. Siguro pwede nyo ring i-try yung jumbo barbecue namin. Isang stick lang pero busog na busog ka na. Unlimited rice, unlimited soup, at unlimited drinks din.
Thank you, sir. Sir, ano naman po ma-advise nyo sa mga gusto rin mag-business ng mga ganito?
Actually, kailangan magkaroon ka lang ng unang-una, syempre, kailangan meron kang capital na gagamitin para sa business na gusto mo. At alamin mo rin kung ano yung gusto ng mga tao sa community na pagtatayuan mo ng business. Mahalaga yon para makuha mo, makapture mo talaga yung puso nila, yung taste buds nila pagdating dun sa mga gusto nilang pagkain. At pangatlo, maganda na kung gusto mo na mag-franchise, wala namang problema doon. Pero dapat pumili ka ng franchising company na talagang tutulungan ka from the very first start up until the end na maging operational yung business na gusto mong itayo.
Saan po ba to, sir, located?
Ayun, marami rin nagtatanong yan eh. Located kami sa number 32 Lilac Street, corner Hacienda Street, Concepcion 2, Marikina City. At ang operating hours namin ay from 12 ng tanghali hanggang 12 ng madaling araw. O mga ka-all goods, ba, ano pang hinihintay nyo? Iniimbitahan ko na kayo na pumunta dito sa Hot and Chicks Inasal, Marikina Branch para matikman nyo yung lahat ng mga nagsasarapan namin ino-offer na menu na jumbo. Bukod sa jumbo quality talaga at hindi nyo malilimutan, babalik-balikan nyo to. Sana makapunta kayo.
Ayun guys, ito na yung in-order natin na seafood meal nila. Tuna belly na 259 pesos. Isa to sa bagong menu nila. Tingnan nyo naman guys yung serving nila dito ng tuna belly nila. Malaki at mataba, siksik pa. Yan, walang daya yan. Legit talaga yan. Tara po, check na natin yan. Tapos ang maganda pa dito guys, eh only sabaw to, only rice at only drinks. Kaya solve ka talaga dito. Okay, tikman na natin. At para sa inyo po ang unang subo, sawsaw muna natin para may sipa. Wow, grabe, masarap yung pagkakaihaw sa kanya at saka juicy pa. At try ko naman sa may kanin.
Panalo din. Sobrang goods quality. Next ko naman etong tuna pa nga nila, 249 pesos na may unlimited rice, unli sabaw at unli drinks. Tingnan nyo naman guys kung gaano kalaki. Grabe, sobrang generous. Literal na jumbo din talaga. Okay, tikman ko na to at hindi ko muna to isasawsaw para natural lang yung lasa. Malasa siya at malambot din yung pagkakaluto. Sa laki nito, abay sulit na yung 249 pesos mo. Masarap din, sobrang goods quality. At next ko naman, etong bago din sa menu nila na beef bulalo. Tingnan nyo naman kung gaano kadami, grabe ang lalaki. Halatang hindi tinipid yung serving. Okay, tikman ko na to. Wow! Sabaw pa lang, ulam na, panalo. Sobrang perfect din itong ulamin, lalo na pag maulan na panahon. At kapag may hangover ka, sigurado tanggal ang tama mo dito. Tikman ko naman tong laman ng baka niya. Ang lambot ng pagkakaluto at malasa. In fairness ha, hindi masebo yung pagkakaluto sa kanya. Masarap siya. Tapos yung sahog niya eh hindi tinipid kaya mai-enjoy mo talaga. Sobrang goods quality. Next ko naman itong bago din sa menu nila na balbacua. Na-curious din ako dito kung anong lasa nito kasi first time ko lang makakain nito na ganitong luto. Okay, tikman na natin yan. Grabe ah, ibang level din yung lasa nito. Yung lasa nito eh mapaparami kain mo talaga. Malambot at masarap yung pagkakaluto sa kanya. Real talk, masyado nilang ginagalingan. Sobrang goods quality. Next ko naman etong jumbo pork chop nila. Talagang sobrang pumatok sa kanila. Inarayo at binabalik-balikan talaga sa kanila. Ano ba naman, sa laki nito, sulit talaga. Okay, Tams, malaki pa sa mukha ko. <laughs> Last time kasi na pumunta ako dito eh yung jumbo yempo yung natikman ko. Pero this time, ito titirahin ko. Jumbo pork chop na pangmalakasan nila. Perfect din ang pagkakaluto, malambot at malasa. Masarap din yung sauce nila dito. Tapos yung sineserve din nila na atsara dito, eh panalo din, masarap din. Perfect ng combination, tanggal umay. Bisa, sobrang goods, quality. Hindi na ako magtataka kung bakit 2 months pa lang, eh tinangkilik na talaga sila ng maraming tao. Eh, bukod sa masasarap yung pagkain nila dito, eh sobrang sulit pa. So ayun, kung gusto nyo pumod trip, check out nyo na dito. Hot and Chicks Inasal. Located po sila sa Lilac, Marikina. Sigurado po ako, hindi kayo magsisisi sa pagdayo nyo sa kanila. Sobrang dali lang po nilang makita kasi along highway lang sila. So ayun, dito ko na rin po tatapusin yung video ko. Marami pong salamat sa panonood at kung nagustuhan nyo naman po ang video na to, paki-like and share naman po. Salamat! Ano, may pasalubong pa kila Commander oh, para very good tayo. <laughs> Kabuhat, peace out! See you sa next vlog!